Hello everyone! Good morning sa inyong tanan. Maayong buntag. So, ngayong umaga ay nagpe-prepare tayo ng lulutuin natin. Oh, ayun, for today's video guys, magluluto tayo ng chop suey. At meron na ako ditong mga prepare na mga sangkap. So, ayun, itlog pugo, ayan. Tapos, syempre di mawawala yung atay at yung manok, laman. At syempre, yung mga gulay, yan. Tsaka yan. So, ayan guys, prepare ko na siya. Niready ko na yung lulutuin ko dahil maya-maya ko pa siya lulutuin at medyo maaga-aga pa. So, prepare ko na siya para mamaya dire-diretso na yung pagluluto ko. So, ayun lang guys. Ang ulam namin ngayon ay chop suey dahil yun yung gusto ng amo ko, laging gulay. At syempre para maiba naman, chop suey naman lulutuin natin. Lulutuin na natin yung chop suey natin guys kasi pwede na siyang lutuin. Gising na yung mga amo ko at kakain na sila maya-maya. Kaya ayun, lutuin na natin. Siyempre, unahin natin yung sibuyas, bawang, at sili. Bell pepper pala. Sorry guys, hindi ko maiharap yung camera ko sa mismong kawali dahil wala akong malagyan. Ako lang mag-isa dito. Ayan, download natin. Ay! Ayan. Ang hirap kasi mag-video na ikaw lang mag-isa. Pero okay lang yan. Siyempre, gisa-gisa natin ang sibuyas, bawang, at bell pepper. Pwede na. At siyempre, isunod na din natin yung manok. Ow!
Tatakpan na natin. Tsaka medyo pa anuhin lang natin siya. Igisa ng mabuti para maging masarap. Nalunod ko na yung gulay. Ayan. So guys, lutuin ko muna to guys. Kasi hindi ako makapag-focus ng video. Gawa ng wala akong taga-video. <laughs> Ayan. So ayan. Tapusin ko lang to magluto dahil marami pa akong gagawin. So ayun. Mahirap talaga guys pag ikaw lang yung ikaw lang mag-isa mag-video sa sarili mo. Kasi okay naman sana, kaso lang wala akong mapatungan dito sa kusina. Ayan. So ayan. Tapusin ko lang guys ha. Bye bye guys. Thank you so much.